Kia ora! Good morning!
Matapos naming magsimba, nagpasya kaming mag-road trip papunta sa isang lake. Habang nasa biyahe kami, alam niyo ba, napakaganda ng tanawin dito sa New Zealand. Yung mga bundok, parang nagkakulay-kulay na at ang mga puno nagsisimula ng magbago ng kulay, dilaw, kahel at pula. Dahil nga pa-peak na ng autumn at usually mid-May ang pinaka-peak dito. Grabe, ang sarap sa mata. Na-feel nyo na rin ba minsan yung parang naglalakbay kayo sa isang painting? Bago kami makarating sa lake, dumaan muna kami sa isang bakery. Alam nyo ba, dito sa New Zealand, halos bawat maliit na town mayroon talagang bakery. Napaka-convenient kasi kung nagugutom ka habang nasa biyahe. Sure na may makakainan ka. Sa mga bakery cafe dito, madalas silang nagbebenta ng iba't ibang klaseng tinapay. Pie, lalo na yung sikat na steak and cheese pie, sausage rolls, sandwiches, coffee, pati na rin mga salads, at minsan may sweets, pagaya ng lamingtons at custard squares. Simple lang naman ang in-order ko, chicken and chips, drinks at isang salad. Mabilis din ang service kaya agad naming nakuha ang mga pagkain namin at tuloy na sa lake. Ang pinuntahan naming lugar ay ang Lake Whakamaru. Nako, sobrang ganda! Tahimik, presko ang hangin, at kitang-kita mo yung linaw ng tubig. Para kang nasa isang postcard. Naghanap kami ng picnic table na may magandang view. Doon namin inayos yung lunch namin. Habang kumakain kami, may malamig na simoy ng hangin. Pero hindi siya yung malamig na nagpapayuko, kundi yung tamang lamig na nagpapasarap ng bawat kagat sa pagkain. Habang nagpipiknik kami, napansin namin yung mga ibon sa paligid. Lumilipad-lipad lang. Yung ibang ibon, nakaupo sa mga sanga, para bang nagmamasid din sa amin. Pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad kami sa tabing lawa. Sobrang peaceful talaga ng lugar. Parang bawat yapak mo sa damuhan, may kasamang paghinga ng buong kaluluwa mo. <laughs> Trivia time! Alam nyo ba na dito sa Lake Whakamaru, kinunan ng ilang scenes ng Yogi Bear movie noong two thousand ten? Oo, nakakatuwa no? Yung mga nakikita lang natin sa pelikula, ngayon ay nasa harap na namin mismo. Parang gusto kong hanapin kung nasaan yung eksaktong spot na ginamit nila sa movie. May nakita kaming isang napakagandang spot. Hindi nga nakatiis yung dalawa kong anak. Tumakbo sila at naglaro sa tubig. Isang simpleng celebration pero punong-puno ng meaning ngayong Easter, ang araw ng pagkabuhay ng ating Panginoon. Sana hindi lang natin maaalala ang kabutihan niya tuwing Easter, kundi araw-araw sa bawat hakbang ng buhay natin. Kayo, paano kayong nag-celebrate ng Easter ngayong taon? Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Paalam!